At pinapatanong ng isang netizen kung totoo ba na merong isinusulong o isinulong na panukala si Senator Lito Lapid na nagnanais na mas mapabuti ang mga benepisyo na matatamasa ng mga PWD. Alamin sa Siyasat Presents DWIZ Track Record Report.
#IZTrackRecord, tanong ko lang kung mayroon nga ba talagang isinulong na panukala si Senator Lito Lapid para mas mapabuti ang mga matatanggap na benepisyo ng mga PWD?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, taong 2020 nang isulong ni Senator Lito Lapid ang Senate Bill 1795 na siyang naglalayon na amyendahan ng RA 7277 o ang Magna Carta for Disabled Person, na kung saan ay nakatalaga ang renewal ng PWD IDs tuwing 3 taon upang suriin ang kalagayan ng ID holder. Kung kaya naman, isinulong ng senador ang Senate Bill 1795 dahil anya ay hindi na dapat kabilang ang mga taong mayroong permanent disability katulad na lamang ng pre-existing birth defects at pagkabulag sa saklaw ng nasabing batas. Ito ay upang patuloy na makamit ang hangarin na pag-aani ng sitwasyon at kalagayan ng mga persons with disability sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng PWD IDs na mayroon ng lifetime validity upang hindi na nila pagdaanan pa ang proseso ng pagpaparenew ng ID tuwing 3 taon na siyang kinakailangang paglaanan ng oras sa pagpila at pagbabayad. Ang panukala na ito ay isang hakbang upang patuloy na ipaglaban ang karapatan ng mga PWD at mas mapaganda ang mga benepisyo na kanilang tinatamasa. At iyan ang track record ni Supremo. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.